May narinig ka na bang tanong na parang inosente lang, pero sa loob-loob mo may mali? Maamo ang boses, may kasamang ngiti, pero pagkasagot mo, parang nahulog ka sa isang laro na hindi mo pwedeng mapanalo. Ito ang sining ng mga sinungaling. Hindi lang sila nagsisinungaling gamit ang mga salita, kundi pati gamit ang mga tanong. Kasi kapag hindi mo nakita ang kanilang diskarte, ikaw mismo ang mapapaisip, magdududa sa sarili, at minsan, aabot pa sa puntong ikaw na ang nagsosorry para sa mga bagay na hindi mo naman kasalanan. At habang nangyayari ito, sila, nakaupo lang, pinapanood ka habang ikaw ang unti-unting lumalaban sa sarili mo. Alam na ng mga sinaunang Romano ang ganitong klaseng manipulasyon. Sina Seneca, Epictetus at Marcus Aurelius. Paulit-ulit silang nagbabala na hindi lahat ng laban ay harapang suntukan. Minsan, ang tunay na laban ay nasa isip. Ang mga sinungaling, bihira silang umatake ng diretso. Ang ginagawa nila, nagtatanim sila ng maliliit na buto ng pagdududa. At kapag tumubo na ito, ikaw mismo ang sisira sa sarili mo. At ang totoo, kahit lumipas na ang 2,000 taon, hindi nagbago ang taktika. Mas naging banayad, mas naging tuso, pero pareho pa rin ang layunin. Kontrolin ka, sirain ang tiwala mo sa sarili, at gawing laruan ang emosyon mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 pinakamapanganib na tanong na ginagamit ng mga sinungaling para manipulahin ka. Pero higit pa roon, ituturo ko rin kung paano tutugon ang isang stoic, kalmado, malinaw, at hindi natitinag. At sa dulo ng video, may hawak ka ng mga kasangkapan para hindi ka na maging pawn ng kahit sino. Kaya manatili ka hanggang huli dahil ito ang klase ng aral na kayang magpalaya ng isip at magpatibay ng loob. Question number 1. Bakit ka ba masyadong sensitive? Kapag may nagsabi sa'yo ng, "Bakit ka ba masyadong sensitive?" Parang simpleng tanong lang, parang concern. Pero sa totoo, ito ang unang bala ng isang manipulator. Tinatawag itong gaslighting, isang paraan para iparamdam sa'yo na ang problema ay hindi sila, kundi ikaw. Sa ilalim ng tanong na ito, may nakatagong akusasyon na mahina ka, na iniimbento mo lang ang mga bagay, na ikaw ang problema. At dahil doon, mapapaisip ka, "Oo nga, baka ako nga ang mali." Ito ang gustong mangyari ng isang sinungaling, na ikaw mismo ang mawalan ng tiwala sa sarili mong pakiramdam. Isipin mo, sa isang relasyon, tuwing pinapansin mo ang kakaibang kilos ng partner mo, tatawanan ka lang at sasabihin, "Grabe, ang OA mo, masyado kang sensitive."
O kaya sa trabaho, kapag tinanong mo ang questionable na desisyon ng boss mo, sasabihan ka ng, "Huwag kang OA, business lang to." Sa lahat ng ganitong sitwasyon, hindi ito tunay na concern. Isa itong sandata para patahimikin ka. Bakit? Kasi gusto nilang alisin ang pinakamalakas mong depensa, ang awareness mo. Ang pagiging sensitive, na akala ng iba ay kahinaan, ay siya palang radar mo laban sa panganib. Ang taong nakakaramdam agad ng kakaiba, siya rin ang unang nakakahalata ng mali. Halimbawa, isang financial analyst na napansin ang maliit na discrepancy sa accounts. Pinagtawanan siya, sinabihan pang paranoid. Pero nang lumabas ang investigasyon, malaking milyon-milyong fraud pala ang natuklasan. O isang asawa na nakaramdam ng kakaibang kilos ng partner niya. Sinabihang nag-o-overreact. Pero kalaunan, lumabas ang totoo. May pagtataksil pala. Ang Stoic philosophers malinaw dito. Sabi ni Seneca, "We suffer more in imagination than in reality." At ito ang ginagamit ng mga manipulators. Dinudungisan nila ang imahinasyon mo para magduda ka sa sarili. Pero tandaan, ang sensitivity ay hindi kahinaan. Ito ay kakayahang makakita ng mga bitak bago pa ito tuluyang bumagsak. So paano tutugon ang isang Stoic? Hindi sa galit, hindi sa depensa. Ang Stoic ay mananatiling kalmado. Sabi ni Marcus Aurelius, "If someone can prove me wrong and show me my mistake, I will gladly change, for it is truth that I seek, not victory." Ibig sabihin, kung may tunay na concern, bukas ang isip. Pero kung ginagamit lang ang tanong para patahimikin ka, kalmado mong ibabalik ang frame sa kanila. Subukan mong sagutin ng diretso, "Hindi ako sensitive. Observant ako. Naiirita ka ba sa totoo?" Isang linya lang, pero sapat para mabunot ang maskara nila. Kasi sa isang iglap, ang spotlight bumabalik sa kanila. At doon mo makikita kung sila ba ay handang magpakatotoo o mas lalong magtatago. Kaya tandaan mo, kapag sinabihan kang masyado kang sensitive, huwag mong ikahiya. Dahil ang pagiging observant mo ang mismong depensa mo laban sa kasinungalingan. Question number 2. Nagtitiwala ka naman sa akin, di ba? Sa unang dinig, parang harmless lang ang tanong na ito. Nagtitiwala ka naman sa akin, di ba? Ang lambing pakinggan, parang galing sa taong may malasakit. Pero kung titignan mo ng mas malalim, isa itong bitag. Bakit? Kasi ang taong tunay na mapagkakatiwalaan, hindi na kailangang humingi ng tiwala. Hindi nila kailangang pilitin ka. Ang mga gawa nila araw-araw tuloy-tuloy, yun na mismo ang patunay. Pero kapag may isang taong biglang nagtatanong ng ganito, ang totoo nilang sinasabi ay, "Huwag ka na mag-isip, huwag ka na magtanong, ibigay mo na lang ang kontrol sa akin."
Kung may business partner ka na ayaw ipakita ang financial records, pero uulit-ulitin sa'yo ang "trust me." Kung may partner ka na laging nagtatago ng phone, pero kapag tinanong mo, ang sagot ay, "Hindi ka ba nagtitiwala sa akin?" Mag-isip ka. Dahil hindi tiwala ang itinatayo nila. Ang hinihingi nila ay blind faith. Sabi ni Epictetus, "It is impossible for a man to learn what he thinks he already knows." Ibig sabihin, kapag pinipilit ka ng iba na huwag magtanong, gusto nilang i-shut down ang curiosity mo. Gusto nilang iparamdam sa'yo na mali ang pagiging maingat at na ang paghingi ng ebidensya ay tanda ng kawalan ng loyalty. Pero ang totoo, ang pagiging maingat ay hindi betrayal. Ito ay karunungan. Paano tutugon ang isang Stoic? Hindi sa pamamagitan ng panic o depensa. Sa halip, kalmadong babalik siya sa prinsipyo ng apatheia, ang kakayahang hindi magpadala sa emosyon. Kapag tinanong ka ng "Nagtitiwala ka naman sa akin, di ba?" Huminga ka muna. Huwag magpamadali sa sagot. At kalma mong ibalik ang tanong. Ang tiwala ay nakukuha sa consistency. Gusto mo bang balewalain ko ang judgment ko? Sa isang linya, nababaliktad ang frame. Dahil ngayon, sila na ang may dapat ipaliwanag, hindi ikaw. Ang isang taong may integridad, hindi sila ma-offend. Sa halip, ipapakita pa nila araw-araw na kaya silang pagkatiwalaan. Pero ang isang sinungaling, doon mo makikita ang maskara nila. Mag-iiba ng usapan, magagalit, o biglang magiging defensive. Tandaan, ang tiwala ay parang fortress. Hindi ito ipinapamigay sa pressure. Unti-unti itong binubuo, stone by stone, sa pamamagitan ng oras, katotohanan at consistency. Kaya kung may humihingi sa'yo ng blind trust, mag-ingat. Dahil baka hindi respeto ang hanap nila, kundi control. At ang Stoic, hindi basta nagbibigay ng ganoong kapangyarihan. Para sa kanila, mas mahalaga ang katotohanan kaysa sa panandaliang katahimikan. Kaya huwag kang matakot na maging maingat. Dahil ang tunay na tiwala, hindi hinihingi, kusang dumarating. Question number 3. Inaakusahan mo ba ako? Ito ang isa sa pinakatuso at pinakakaraniwang taktika ng isang sinungaling. Sa unang tingin, simple lang ang tanong. Inaakusahan mo ba ako? Pero sa likod nito, may matinding diskarte. Isang paraan para baliktarin ang sitwasyon at gawing ikaw ang nasa depensa. Ganito ang pattern. May napansin kang kakaiba, kaya nagtanong ka. Baka may pera sa opisina na hindi tumutugma sa record, o kaya may kilos ng partner mo na hindi tugma sa sinasabi niya. At imbes na sagutin ang concern mo, bigla kang tatamaan ng matalim na linya. Inaakusahan mo ba ako? At sa isang iglap, ang spotlight ay wala na sa kanila. Nasa iyo na. Ikaw na ngayon ang tila mali, ikaw na parang nagiging masama dahil nagtatanong ka lang.
Mapipilitan ka tuloy na mag-explain, mag-backpedal. Hindi, hindi naman sa ganon, nagtataka lang ako. Pero sa oras na yon, natalo ka na. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best answer to anger is silence." At dito papasok ang Stoic mindset. Ang katahimikan ng Stoic ay hindi kahinaan, kundi kapangyarihan. Hindi siya nagpapaikot ng laro sa terms ng sinungaling. Isipin mo ang isang korte. Kung ang judge mismo ang napilit magsorry sa akusado, bagsak ang buong trial. Ganoon ang eksaktong ginagawa ng tanong na ito. Ginagawa kang guilty para makawala sila sa tunay na usapin. Halimbawa, isang boss na tinanong tungkol sa nawawalang pondo. "Inaakusahan mo ba akong magnanakaw?" Isang partner na tinanong tungkol sa pagiging malihim. "Inaakusahan mo ba akong nanloloko?" Pareho ang layunin. Gawing ikaw ang problema para makaiwas sila sa accountability. Kaya paano tutugon ang isang Stoic? Una, hindi siya nagmamadali. Hindi niya sasagutin agad. Hahayaan niyang lumipas ang 2, 3 segundo. Mananatiling kalmado, steady ang tingin. At pagkatapos ng maikling katahimikan, dahan-dahang sasabihin, "Dapat ba?" Tatlong salita lang, pero sapat para ibalik ang pressure sa kanila. Sapat para ma-expose ang maskara nila. Kasi ang inaasahan nila ay takot, depensa, o paghingi mo ng tawad. Pero kapag pinakita mo ang kapangyarihan ng composure, sila ang mababahala. Ang taong may tinatago, sila ang unang matataranta. Magbabago ng tono, magagalit, o biglang magpapalusot. Pero ang taong totoo at may integridad, hindi sila matitinag. Diretso lang nilang ipapaliwanag ang katotohanan, walang drama, walang pananakot. At dito natin makikita ang Stoic principle. Ang katotohanan, hindi kailanman natatakot sa tanong. Ang karunungan, hindi kailanman humihingi ng dispensa sa obserbasyon. Kaya tandaan, kapag narinig mo ang linyang "Inaakusahan mo ba ako?" huwag kang magmadali, huwag kang magpaliwanag, manahimik, huminga at ibalik ang tanong sa kanila. Dahil madalas, ang mismong tanong nila ang nagbubunyag ng totoo. Question number 4. Magsisinungaling ba ako sa'yo? Ito ang isa sa pinaka-poisonous na tanong ng isang sinungaling. Magsisinungaling ba ako sa'yo? Sa pandinig, parang masakit pa nga sa kanila, parang insulto na pinagdudahan mo sila. Parang sugatan silang tinanong mo at ikaw pa ang nagiging malupit dahil nagduda ka. Pero sa totoo, ito ay teatro. Isipin mo, kung totoo silang tapat, bakit pa nila kailangang itanong ito? Ang taong may integridad, hindi kailanman kailangang magpumilit ng kanilang pagiging tapat. Ipinapakita nila ito araw-araw sa gawa, hindi sa drama. Pero ang isang sinungaling, gagamitin ang tanong na ito bilang performance. Ang layunin, gawing ikaw ang masama dahil nagtanong ka. Ipapa-feel nila sa'yo na mali ang instinct mo, na dapat kang mahiya sa pagdududa. At kapag naramdaman mo ang guilt, titigil ka na sa pagtatanong.
At doon, nakuha na nila ang gusto nila. Bulag na tiwala. Sabi ni Seneca, "If it is not true, do not say it. If it is not right, do not do it." Simple lang, ang katotohanan, hindi kailanman natatakot sa scrutiny. Hindi kailangang ipagtanggol ang katapatan. Halimbawa sa totoong buhay, isang partner na laging nagtatago ng phone. Nahuli mo pero sasabihin niya, "Ako ba magsisinungaling sa'yo?" Isang katrabaho na ayaw magpaliwanag sa mali niya at gagamitin ang parehong linya para patahimikin ka. Pare-pareho ang pattern, mas maraming drama, mas kaunti ang ebidensya. Paano naman tutugon ang isang Stoic? Hindi siya magpapadala sa guilt trip, hindi siya magmamadali para sabihin, "Oo naman, alam kong hindi ka magsisinungaling." Dahil iyon mismo ang inaasahan ng manipulator. Sa halip, kalma niyang hahawakan ang sandata ng clarity. Huminga ka muna, hayaan mong dumaan ang ilang segundo ng katahimikan. At pagkatapos, sagutin ng malinaw, "Hindi yan ang tanong. Ang tanong, malalaman ko ba kung magsisinungaling ka?" Boom! Sa isang linya, binago mo ang laro. Ang maskara nila, natutuklap. Dahil ang mga sinungaling, sanay na sila ang may kontrol sa emosyon. Pero kapag nakita nilang hindi ka natitinag, hindi ka nagpapadala sa guilt, sila ang nauupos. Ang taong totoo, hindi sila maiinis sa tanong na ito. Kung wala silang tinatago, diretsong sagot ang ibibigay nila. No drama, no guilt tripping. Pero ang sinungaling, makikita mo agad ang kaba, ang galit, o ang palusot. Kaya tandaan, huwag mong ipagkamali ang performance ng innocence sa tunay na katapatan. Ang isang Stoic ay laging alerto, laging malinaw. At ang pinakamalakas na sagot sa ganitong bitag ay hindi galit, kundi kalmadong katotohanan. Question number 5. Pwede ba move on na lang tayo? Ito ang huling baraha ng isang sinungaling. Kapag hindi na umubra ang pagtanggi, kapag bagsak na ang depensa nila, gagamitin nila ang tanong na ito. Pwede ba move on na lang tayo? Sa unang tingin, parang may sense. Sino ba naman ang ayaw ng kapayapaan? Sino ba ang gustong paulit-ulit na gulo? Pero tandaan, hindi ito tunay na tawag para sa closure. Ito ay taktika para makatakas. Kapag sinabi nila ang move on, ang tunay na ibig sabihin ay ayokong managot, ayokong harapin ang totoo, sana mapagod ka na at tumigil. At dito natatalo ang maraming tao, hindi dahil mas matalino ang sinungaling, kundi dahil sa katagalan, napapagod na ang biktima. Isipin mo, sa isang kumpanya na nadawit sa korupsyon, sasabihin ng mga leader, "Tapos na yon, mag-focus na lang tayo sa future." O sa isang partner na nahuli sa pagtataksil, sasabihin, "Bakit ba paulit-ulit? Nakalipas na, kalimutan na lang natin." Pero sa parehong kaso, hindi healing ang habol, escape ang habol. Dahil kapag hindi napag-usapan ang totoo, nananatili ang sugat. Sabi ni Marcus Aurelius, If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it. Mapapansin mo, wala siyang dinugtong na maliban na lang kung inconvenient. Sa Stoicism, walang deadline ang katotohanan. Hindi ito nawawala dahil lang gusto ng iba na tumigil ka. Kaya paano tutugon ang isang Stoic? Hindi sa galit, hindi sa mahabang diskusyon, kundi sa kalmadong paninindigan. Kapag narinig mo ang, "Pwede ba, move on na lang tayo?" Huminga ka. At sagutin mo, "Magmo-move on ako kapag malinaw na ang nangyari, hindi bago." Isang linya lang, pero malinaw ang mensahe, hindi mo ipagpapalit ang katotohanan kapalit ng convenience. Hindi ka magpapadala sa pagod o guilt trip. Ang kapayapaan para sa isang Stoic ay hindi pagtatakip, kundi kalinawan. Kaya tandaan, ang move on ng isang sinungaling ay hindi pinto patungo sa healing. Isa itong tabing para itago ang hindi pa tapos na sugat. Ang Stoic, sa halip naninindigan sa totoo, dahil alam niya, tanging ang katotohanan ang tunay na daan patungo sa kapayapaan. Stoic Shield Against Manipulation. Ganito gumagana ang mga sinungaling. Hindi nila kailangang maging tama. Hindi nila kailangang may ebidensya. Ang kailangan lang nila ay isang bagay, ang mawala ka sa balanse. Gagamitin nila ang guilt para iparamdam na mali kang magtanong. Gagamitin nila ang kahihiyan para paniwalaing masyado kang sensitive. At kapag hindi iyon umubra, aabutin ka nila sa pagod hanggang sa ikaw na mismo ang sumuko. Dito pumapasok ang Stoicism bilang iyong kalasag. Sabi ni Epictetus, "Some things are in our control, others are not." At kapag malinaw sa isip mo kung ano ang kontrolado mo at ano ang hindi, hindi ka na basta-basta maluloko. Kapag sinubukan ka nilang gawing guilty, tandaan, hindi mo responsibilidad ang emosyon nila. Kapag sinabihan ka nilang masyado kang sensitive, tandaan, awareness mo ang pinakamalakas mong depensa. At kapag tinangka ka nilang pagurin, tandaan, ang katotohanan, walang deadline. Ganito mag-isip ang isang Stoic, hindi siya nagmamadali, hindi siya nagpapadala sa drama, at hindi siya natitinag sa pressure. Para siyang espada ng rason na steady sa gitna ng gulo. Isipin mo na nasa gitna ka ng bagyo, malakas ang hangin, malakas ang ulan, kumukulog at kumikidlat. Pero sa loob mo, kalmado ka, matatag. Dahil alam mo, ang bagyo ay panlabas. Pero ang isip at kilos mo, iyong-iyo. At ito ang hindi kayang intindihin ng mga manipulator. Ang pinakamalakas nilang sandata ay gumagana lang kung bibigyan mo sila ng reaksyon. Kapag tinanggal mo ang reaksyon, nababasag ang kanilang laro. Ngayon, kilala mo na ang limang tanong na ginagamit ng mga sinungaling para manipulahin ka. Bakit ka ba masyadong sensitive? Nagtitiwala ka naman sa akin, di ba? Inaakusahan mo ba ako? Magsisinungaling ba ako sa'yo?
Pwede ba move on na lang tayo? Lahat ito ay mga bitag. Lahat ito ay moves sa chessboard. Pero tandaan, hindi ka pawn. Ikaw ang player. At bilang isang Stoic, hindi mo kailangang sumigaw o magalit para manalo. Ang kailangan mo lang ay kalmadong paninindigan sa katotohanan. Sabi ni Seneca, Epictetus at Marcus Aurelius, ang taong malinaw tumingin ay hindi kayang kontrolin. At yan ang pinakakinatatakutan ng mga sinungaling, ang taong hindi nila kayang igupo sa drama. Kaya huwag mong isipin na ikaw ay masama dahil may standards ka. Huwag mong isipin na ikaw ay malupit dahil hinahanap mo ang katotohanan. At lalong huwag mong isipin na mahina ka dahil nakakahalata ka ng kasinungalingan. Ang totoo, gising ka. At sa mundo na puno ng ilusyon at pagtatakip, ang taong gising ang siyang pinakakinatatakutan. Kaya piliin mong maging malinaw. Piliin mong maging kalmado. Piliin mong maging stoic warrior, observant, composed, unshakable. Kung tumama sa iyo ang mensaheng ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe para sa mas maraming stoic wisdom, at i-share ito sa taong alam mong kailangan ng kalasag laban sa manipulasyon. At sa comments, iwan mo ang tatlong salitang ito. I choose clarity. Dahil sa dulo, ang kalinawan ang tunay na kalayaan.